Like a bird on a tree, I'm just sitting here. I got time, it's clear to see. From up here, the world seems small. We can sit together.
Magandang umaga. Magkape tayo. Gawa tayo ng kape. Thursday ngayon. Uuwi kami. Uuwi kami sa bahay. Magtimpla muna tayo ng kape. Kape tayo. Magandang panahon ngayon. Kape tayo. Ano na yung kettle na boil na yung kettle. Kaya kape. Itong asukal ko, kandrel. Konti lang. Uuwi kami ngayon sa bahay. Ayan. Kape. Kuha tayo ng ano, kutsara. Ang kape natin. Gawa tayo ng ano, breakfast. Hindi na kailangan yung ano, yung takip. Lagyan natin dyan. Ayan ako. Si Steve. Bawal nga magsigarilyo dito. Sigarilyo pa rin ng sigarilyo. Ayan. Gawa tayo ng yogurt at oats. Masarap yun yung yogurt at oats. Kahit naglinis sila kahapon, may yung tagalinis. Kauwi, maglilinis pa rin ako. Ito ang oats natin. Ayan ang oats natin. Yogurt. Yogurt and honey. Ito ang ano natin. Breakfast din natin. Kuha tayo ng ano, kutsara.
Ito. <laughs> Ito ang ano natin, breakfast natin. Lagyan ko siya. Honey, Greek and honey yogurt. Yan. Tropical granola. Ayan. Gustong gusto ko to. Naglalaba ako. Tapos na ng labahan pag uwi namin. Ayan. Lagay ko na lahat itong yogurt kasi masasayang din. Walang kakain. Kasi linggo. Kung hindi ko maubos to, baunin ko na lang sa car. Oats. May oats din si Steve. Ito, iuwi namin sa bahay. Yan. Ito. Kasi wala kaming tinapay doon. Gustong gusto ko yan yung brioche na tinapay. Matamis. Itos ko lang, okay na yan. At saka ikape. Yan. <laughs> Breakfast natin. Minimix ko siya. At hindi na ako bibili sa mga Costa-Costa na ano, na may yogurt din ng granola. Kaya ito na ang breakfast ko. Yan. Sarap. Lagay natin sa mesa. Ito, iuwi natin sa bahay. Ito, mga barbecue stuff. Ayan.
Kung pa dito wala na. Ayan. Mga barbecue stuff natin. Iuwi natin ito sa bahay. Ang daming binili ni ano, Steve. Kaya, ganun ko siya kasi mas magandang ano. Kuhanin natin yung ano, plastic ano natin. Ito. Iuwi natin doon ito sa bahay. Ang daming-daming ano, mga barbecue stuff. May chili, bird's eye chili tayo. Buffalo barbecue. Ano pa? Ano to? Ghost chili wing roulette, smoky barbecue, Scotch bonnet. Oh, wing roulette. Ano to? Mahanghang masyado. Scotch. Smoky barbecue. Buffalo bird's eye. Dami niyang ano, binili. Lagay natin dyan. At yung tinapay din. Tapos, next month pa siyang mag-expire. 2208. Ito eh, isang buwan ang expire niya. Yung tinapay na yan. Kaya, dyan. Dyan muna yan. Ano pang dadalhin natin? At saka dalawang milk. At ito. Hindi na, dyan na yan. Ang isang cappuccino. Cappuccino natin. Lagay ko dyan. Yung milk. Yan. Para hindi mapitpit yung ano, tinapay. Dyan na. Lagay natin dito. Yan. Magkakape na tayo, guys. Dito, kape na tayo. Yan. Kape na tayo. Hindi na ma-update track to. Kape po tayo. Mag-breakfast. Kape at breakfast.
Maglalakad din tayo na. Ano ba na ang oras? Oras ay mag-aalas 8. Maglalakad tayo. <laughs> Kain po tayo. Breakfast. Sarap. Naririnig niyo lang ba yung labahan? Naglalaba ako. Maingay. Kape po. Ito pala. Iuwi din natin to kasi hinahanap ni Steve to. Lagay natin sa bag. Pagkakain ng gabi eh. Nasaan yung chichirya ko? Kaya, kain po tayo ng ano, oats at saka yogurt. <laughs> Hindi ko pa tinay yung buhok ko. Ayan na. Ano ba ang breakfast nyo ng umaga? Ako oats, at saka yogurt, at saka kape. Saka maglalakad. Kasi pag hindi ako kakain ng konting breakfast, nako, gutom na gutom na ako pag ano, pagbalik sa bahay, sa apartment. Kaya, kahit hindi ko maubos to, konting kutsara lang. Kasi malayo naman ang lalakarin ko, di ba? Ano kaya ang ano, labas ng lotto kagabi? Nanalo ba tayo ng lotto kagabi? Check natin mamaya. Ito, konti na lang. Kape. Kasi double roll over ang ano, ang lotto kagabi. Check natin yung lotto natin. Kung nanalo tayo. Ang oras, mag-aalot alas 8. May time pa akong maglakad ng 1 hour at pabalik. Then uwi na kami.
Uwi na kami na naman sa Derbyshire. Sa bahay.
Right, just got to wait for Mrs. to come back now from
Oh. Anong gagawin ko itong ano, mangga? Tatapon ko na yan ba yan?
crypto
Tingnan natin kung okay lang yan.
By Ripple, and at the moment it's right up to $2.80 to the dollar.
Hinog na hinog kasi, kaya
It's 1.59 currently.
okay lang, matamis.
So, as I say, buy low, shortly down with it.
Tayo na, maglalakad. May kape ba ako? Maglakad tayo.
Say any secrets. I've come up here about 2,000 30,000. So
Kasi may time pa na ano,
1,000
hintayin ko si Steve.
6 o'clock.
Wala kasi siyang susi dito sa apartment kaya
2 days
kung wala ako dito. Nung isang araw, naliligo ako. Hindi ko alam na uwi na pala siya eh. Mag alas 4:30 eh, naliligo ako kasi may habit akong i-lock yung door. Kaya nila-lock ko palagi yung door ko mag-isa ako dito. Eh, bang siya ng bang ng door eh. Naririnig ko na naman eh. Nandun ako sa loob ng bathroom, di ba?
Not much of an effect as compared to stocks and shares.
Kaya lumabas na lang ako.
They seem to drop quite a lot. Crypto is quite resilient.
Ayun.
You won't know much about crypto.
Hindi ko na maubos tong kape.
It's very, very
Tingnan natin yung luto. Check natin yung luto natin.
XRP, commercially, institutionally, that's used to transfer money from one country to another.
Ano, may anong nanalo ng loto.
60,000 yen.
<laughs> Kung manalo tayo, ay uwi agad sa Pilipinas.
To and send it
Sa Friday,
to China. Take 4 or 5 days.
119 million. When, oh, walang nanalo sa loto. Maging, ano na, 11.3 million.
XRP, started to use it. What had happened there
Bili tayo ng ano, ng lucky dip ng
10 days to China.
check natin kasi bumili ako ng ano. Check natin yung loto natin. Yan, check natin yung loto natin kasi bumili ako ng loto. Ito, kagabi. Kagabi to. Tingnan natin. Kung mananalo tayo, ay talagang uuwi ako. <laughs>
Last
Kasi ini-scan ko yan. Kung hindi nag-vape, walang ano. No winning match. My goodness. Try and try and.
over the last year, It's gone up 361%.
Oh, ito din. Wala. <laughs> Better, better luck next time, di ba?
1.5.
Eh, kung hindi ka naman tataya, paano ka mananalo, di ba? Kaya,
We are
bumibili pa rin ako kahit papano. Kasi, hindi mo alam kung lucky ka ng lotto.
Right,
Di ba?
in regards to the house, I'll give you an idea of like the
Ay ba, namimili ba kayo ng lotto? Nagmimili ako ng lotto kahit Euro Million. Yung Euro Million ang mas malaki. Ang jackpot sa Friday is 119 million. Yung lotto naman, 11.3 million. Hey, dami yun. Pounds yun ha? Pounds. Diba? Kain na naman tayo.
See this way, there's a lake at the back. I'll show you some more pictures.
Sige na po.
See over here.
Paalam. Maglalakad na ako. Maraming salamat. Paalam. Paalam na po. Bye-bye na po. Salamat sa panonood. Salamat.
Like a bird on a tree, I'm just sitting here. I got time, it's clear to see. From up here, the world seems small. We can sit together.